Hello, good morning mga kabayan dito po sa UAE. Nalalapit na naman ang taglamig dito sa UAE. Usually, ang ginagawa ng mga kabayan dito sa UAE pag cold season, mamasyal, gumala kung saan-saan, pumunta sa mga attraction na nagbukas na dahil sarado during summer season. At yung iba, sinasamantala nila ang cold season para mag-recharge. Dahil sa haba ng panahon na mainit, nakaka-exhaust, nakakapangit na panahon. <laughs> Well, dyan po pumapasok ang pagka-camping. Well, yung pagka-camping matagal na nasimulan yan. Libo-libong taon na lumipas. Ang pagka-camping ay isang paraan para ikaw ay mag-recharge sa buong taon mong nagtrabaho. Lalo na pagkasama mo mga kaibigan mo, katrabaho mo, pamilya mo, at higit sa lahat, ang jowa mo. Kailan kaya? <laughs> Ang pagka-camping kahit sino pwede gawin yan. Basta ikaw ay congressman or contractor. <laughs> Biro lang, kahit sino pwede gawin yan. Basta sa atin-sa atin lang, huwag kang maingay. Siyempre, kung ikaw ay magka-camping, dapat may mga gamit ka pang camping. Tent, mga gamit mo pang tulog, comforter, unan. Well, actually, hindi naman required masyado yung airbed. Pero kung meron kang airbed, magdala ka. Camping chair, hindi pwedeng mawala yan. Magagamit mong pahingahan yan habang nag-aantay ka ng inihaw. Folding table, na lagayan ng mga baon nyo. Portable gas stove, lutuan ng mga sabaw na masarap higupin habang ikaw ay nasa malamig na panahon. <laughs> Siyempre, uling at mga gamit pang ihaw. At isa pa, mga tuyong kahoy na magagamit nyo sa bonfire. Hindi kumpleto ang camping pag walang bonfire. Siyempre, mga pagkain na pasok sa camping. Baka naman magdala kayo ng mga sabaw, papaitan. Well, kung magdadala kayo ng sabaw, make sure dun nyo na lang po lutuin kasi hassle din po talaga yan sa biyahe nyo. Mga essential things na kailangan mo: sabon, toothbrush, tubig, power bank or power station, at syempre lighter. At higit sa lahat, dapat meron kang camera. Mainam na meron kang camera at or phone para sa mga happy moments na pwede mong kuhanan, mabidyohan, then pwede mong balikan o panoorin pagka ikay nalulungkot, nalulumbay, alam mo yon, pag namimiss mo. <laughs> At pag meron ka na niyan lahat ng mga nabanggit ko, aba, humanap na kayo ng lugar kung saan kayo magka-camping. Sa UAE, madaming pwedeng pagcampingan dito. Pero mas mainam maiplano nyo kung saan lugar kayo magka-camping. Dun sa magagandang lugar. Kung gusto nyo ba ng sunset and sunrise with sand.
Wow!
Sunset and sunrise with beach.
Wow naman!
Or sunset and sunrise with mountain.
Wow!
Kayong bahala. Basta dapat ang mapili nyong lugar Hindi matao. Well, okay lang naman din ng may tao. May ibang tao kayong kasama. Kasi pwede mo silang mahingan ng tulong sa mga bagay na wala ka. Halimbawa, kailangan mo ng tulong, pwede mo silang lapitan. Wag lang pera. Basta ang hanapin mo lugar, hindi masisira ang mood mo sa pagka-camping. May iba kasing nagka-camping maingay, nagbibidyoke, nagpapatugtog ng malakas, na hindi na nila iniisip kung nakakaistorbo sila.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words you can sing.
Ang pagka-camping ay masayang gawin habang malamig ang panahon. Kasi yan ang panahon para makapagpahinga ka. Makatakas sa panandaliang ingay ng mundo. Na akala mo, hindi mo na kayang mabuhay ng walang wifi, walang social media. Masarap makatakas sandali sa mga pagod na kinakaharap mo, sa mga lungkot na nararamdaman mo, sa mga pangungulila sa taong mahal mo. At habang bata ka pa at malakas ka pa, sulitin mo yung mga ganitong activities. Kasi ang pagkabata, yan ang hindi mo na mababalikan pag ika'y tumanda na. Kaya mag-camping ka na. Ay, pasok muna ako. Saka na mag-camping, pasok muna ako.